Ang mga loko-lokong nanampal ng isang Wendy's cashier sa Texas para sa smack cam ay haharap ngayon sa mga assault charges. Alam niyo ba kung ano ang smack cam?
Smack cam.
Smack cam.
Smack cam.
Ito ay isang pauso sa internet kung saan sinasampal ng isang tao ang isang walang kamalay-malay na tao habang kumukuha ng video ang pangatlong tao na ipopost ito sa internet para matawa mga taong hindi nila kilala. Pero pag sumobra na ay hindi na ito nakakatawa. Kailan lang ay nag-post ang Austin rapper na si Kade Fresco ng video kung saan tatlong tao ang nakikitang nagre-record ng intro sa isang Wendy's parking lot.
Smack cam at Wendy's. C B the driver. And uh, Lyric gonna do the smack cam on this. All right, so we about to get it done.
Ang nangyari ay lumapit sa counter ang isang bata at sinampal niya ang cashier sa mukha.
Dough is ready so we can dip. Gonna get it.
Tumawa ang bata, sabay sakay sa kotse at tumakas paalis. Ang cashier, ang sixteen-year-old na si Calaybra Jones, ay nahiya, nalungkot at nagalit. Hinahanap ngayon ng mga otoridad sa Austin ang mga suspects na maaari nilang kasuhan ng assault. Sige nga at pakisampal para matuto.